gulay, ka o gulay. Binisang gulay, ato mong panihapong karon ay. Kandol na gulay, ato isa mong na sardinas. Ato mo yung atong, atong sudan ko, panihapong mga tay. Mga tay, ako na lang butangan o tubig. Ato, gamay lang na tubig. Ayan, ato yung asinan. Yan na ra Asinan dahil na to, oh, butang o magic sarap. Pag umas magic sarap. Asinan na to niya. kan ibarat murag na dagan anak kasi kita eh ayon magic sarap Ini, saya akhirnya tidur di tanggung saya. Dadaga na kung asin ay. Mm, yummy na, sakura de. Eh. Ilunod na nato mga tayo, kinapakal na. Sakto na yung timpla ni. Eh. Sakto so, na lang ilunod. Ang hugas yung kamot ha. Ang hugas yung kamot Ang at sa nga po. Lunod, lunod na. Kanina so, ang gulay may ato ang kasi taga na may atong pagbukalan nito kung dali rami ang ah. Iyong, ato sa takpan mga tayo tabo na ito sa baka ay ay Di, ay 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 mga tayo nga ito ang gulay kung wala tanan na nga ito yung dayon dayon manihapon na dayon ito mga day, ha kapit na maluto mga tayo um. Wala tayong nalangin na ito, na eh. na oh, na mga ka malutok na mani hapon oh, na dayon yun. Ngayon mga hapit na maluto. First time na ako malutok, magluto yung ani kay sagaran na kulutuon kay kalabasa man kalabasa pinakbet mga na bitaw na gulay kani wala pa ko suka na yung nakaluto pero nakakaon pero ako ani permente ako ko pakakaon pero wala pa ko kaluto ani gapa na kayo oh. Yeah. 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 So mga na tayo. Nakalotop na dyan ko. On. Tara, uh, ginisa. Oh. Sardinas na ginisa. Ngunit akong di sabo, di kuhaan ng mako, dayon, o oh, bulay. Manihapo na ta. <tod> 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 はい。 I like that, man. I swear, mm -hmm. Listen, man! I'm sorry! No one was supposed to get hurt. Right. All, right? All right, let's make everything okay then, doesn't it? You i you Just don't mind I <laughs> can't tell you that. I <laughs> you would think I'm a dead guy. You think you have a choice? Tanya is dead because of you! sorry. <laughs> Where can I find it? I don't know, man. I swear. Well, well, I guess I have to find it by myself. But don't worry, I'm sure we don't have a